Ara guys, samahan nyo ako dito sa backyard. Ayan. Dinala ko yung mga tanim at saka nagdilig ako doon. Doon. Doon, doon. Doon si madam. Okay. Sa may ilalim na yan. So ito guys, iano ko lang itong, bumili kasi kami ng lemon. So wala kaming lemon dito kasi minsan nahihingi lang kami doon sa kaibigan namin o mga kaibigan, mga kakilala. Minsan nakakaya rin naman siyempre. So bumili kami ng lemon sa may thirteen. At sabi ng assistant sa amin, meron sila yung parang dwarf na hindi na siya lumalaki talaga pero namumunga. Which is totoo naman na namumunga siya at hindi siya lumalaki yung puno pero may bunga. So ito guys yung bunga niya, tingnan niyo. Pakita ko sa inyo. Hindi ko ma-back yung camera guys. So ito. Una lang ako ha. Ito yung lemon guys, ayan. Ang sabi nung assistant, hindi siya lumalaki pero namumunga. Uy, namumunga naman talaga siya guys. Ayan. Eh ngayon yung bunga, ito na yata. <laughs> Tingnan nyo guys. Ito na yata yung bunga. Ayan, may bunga na. Oh. Oh. Nakita nyo? Kita nyo ba? Ayan, ayan, ayan. Nakakatuwa naman, may hinog na, oh. Tapos ito pa. Ayan. Ito, ito. Tapos, <laughs> ito guys, ang mga bunga. Ah. Nice kami yata kami. <laughs> Hindi ko lang alam pero ito. So ayan yung mga bunga niya. Ito. Ito, dalawa. O, di ba? Kakaibang lemon to. Hmm. So ayan. Ito. Ito. So yun guys. Totoo nga yung sabi ng assistant na hindi siya lumalaki. Pero namumunga. So yung bunga, ganun din pala. Kung gaano kalaki yung puno, ganun din yung bunga. Kakaperanggot. O, di ba? May hinog na to guys eh. Natanggal eh. Asan na? Makita. Ito to. Ito guys, hinog na oh. Yan oh. Oh. Grabe. Ito na pala yun. So yun lang guys. At thank you. Maraming salamat. Nandito ako sa ngayon sa backyard ni ma'am. Libangan ko na magtanim-tanim. Or ano. Kaya lang kailangan ko talaga bumili ng ano, Yung parang lupa na, ano tawag doon? Parang garden soil or parang fertilizer na. So ito, ayan. Ayan na yung mga tanim doon. At least dito meron akong napapatubo na yan. Yan, may kamote, may sili, may may sitaw. Yun yung kamote pa doon nakabalde. Tapos to kamatis. Yan. Tapos yung sitaw, ayan, ayan. So nagdilig na ako, ano. Pero kasi may araw, mainit. So yung apple na to, marami na naman bunga. So by March ito mag magbo-boom yung bunga niya talaga na mapula, malaki. Ayan. So dalawang puno yan. Yun. Yung isa medyo nagpupula na sila. Nasaan na ba? Yan. Yan. So yung mga kalabasa, ayun. Yun. Ayan yung balag niya, yan. Yun lang guys. Maraming salamat. So ayun yung pounder. Yun. Nakatayo sa pinto. Yun o. <laughs> Bye-bye!